Ang puso ko'y di dulo sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mong ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisa. Ang puso ko'y di dulo sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisa. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Dayuyan ng walang hanggan mga pagpurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Hello kids! Hello guys! So today, which is, kakanta po ako ng Ang Puso Ko'y. Ang puso ko'y di dala sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mong ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay puminsan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklok ka ng iyong wagas na pagsinta. Dayuyan ng walang hanggan mga pagpuri, pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang puso ko'y di dalong sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mong ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay puminsan.
Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklok ka ng iyong wagas na pagsinta. Dayuyan ng walang hanggan mga pagpurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Hello, guys, hello guys, so today video eh, kakanta po ako ng Jesus Salamat. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibigay mo ang kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo.
Maureen na, kumakanta na naman. Cellphone niya siya. Ma! Cellphone niya ma, dala niya?
Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo.
Cellphone niya dala niya?
Oh, Jesus.